Huwag mamilit na mga ayaw sumali o makiisa sa transport strike. Itong pakiusap at babala ng Philippine National Police sa mga nagsasagawa ng tigil pasada na inumpisahan ngayong araw. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, ayaw nilang humantong sa arestuhan ang pagpapahayag ng saloobin ng mga tsuper dahil bahagi nila ito ng demokratikong proseso. Dahil dito'y muling tiniyak ng PNP na nakahandang kanilang mga tauhan para umalalay sa tigil pasada ng grupong Piston at Manibela. Dito sa Metro Manila ay nag-deploy ang pambansang pulisya ng nasa 6,000 bilang ng mga pulis para mangasiwa sa seguridad. Hanggang sa mga oras na ito ay mapayapang tigil pasada ng ilang transport group at halos wala din namang epekto sa mga kalsada ang isinasagawang transport strike na naglalayong tutulan ang April 30 deadline para sa franchise consolidation na bahagi ng PUV Modernization Program ng pamahalaan. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.